Ayan. Ayan ang ating update. So guys, iyong dalawa na nag-surrender sila, share ko itong ano, itong aking screen uli para pag-usapan natin kung sino sila at ano yung papel nila sa buhay ni Quiboloy. Ayan. So, hati tayo. Hati kami sa screen. <laughs> So guys, siguro sa ating mga taga-subaybay dito na hindi mga members ni Quiboloy at hindi mga workers ni Quiboloy, itong si Jacqueline Roy po, siya ang head ng music ni Quiboloy. Siya yung singer ni Quiboloy, composer at singer ni Quiboloy. So lahat ng mga kanta niya, kinocompose niya, ay pagpapahiwatig or pagbibigay pugad kay Quiboloy. No? At si Jacqueline Roy din, matagal ko nang sinasabi dito na noong ako ay isang pastoral, that was in late 90s, no? Doon tayo, naging pastoral tayo. Ang bugaw po namin ay si Ing-Ing Salinas, si Felina Salinas, na ngayon ay nandito sa US at kasama siya sa kaso ni Quiboloy dito sa US, no? So, nakapag-bail din si Felina Salinas dito, dinetain siya ng siguro mga ilang ano lang, 1 month lang yata, tapos nag-bail sila. So ngayon, meron siyang monitoring dito sa ankle niya, sa anklet ba, na parang ano, parang tawag nito kandado. <laughs> So she can go as far as I think 50 miles away, radius from where she is staying. So yan ang sitwasyon hanggang matapos itong kaso na ito, no? So ngayon, nung lumabas ako, marami na ang mga baguhang pastoral na mas maganda pa sa mga pastoral na mga kabatch ko. <laughs> No, kasi mga imported na eh. Nung panahon ko, wala pang mga imported noon, puro mga Pilipino yung pastoral. Oh, pero nung lumabas, mula nung lumabas ako, marami ng mga imported, nag-branch out talaga sila, guys.
Kumuha sila ng mga pastoral ng mga babae, mga minor na mga babae galing sa Brazil, kumuha sila galing sa Ukraine. Mas marami yung mga Ukrainians natin. Yung iba galing sa Russia, no? Marami ang galing sa Ukraine na mga pastoral na naging biktima ni Quiboloy kasi kahit yung mga bata, yung mga minor 9 years old, 10 years old na nag-attend lang ng childrens camp sa Davao kasi si Quiboloy, yung Kingdom of Jesus Christ, meron silang youth camp, meron kaming youth camp, meron kaming adult camp, at meron kaming childrens camp. So yearly yon, sa buong bawat taon, merong mga iba't ibang camp na nangyayari. So may mga delegates po na pinapadala doon sa Davao. Nangyayari yung camp sa Davao. No, so may mga delegates. Ang youth camp, I think, no, ang youth camp ay nagkakataon ng April, diyan sa birthday ni Quiboloy. No, I think I'm mistaken. Children's camp pala ang birthday ni Quiboloy. Tapos after birthday ni Quiboloy, summertime, diyan na yung nangyayari yung youth camp. So yung mga children na pinapadala from other parts of the world na diyan hinahouse sa Davao, yung mga coordinators po na pinapadala ni Quiboloy sa iba't ibang lugar, nagmamanman na sila kung sino-sino sa mga kabataang ito ang may potensyal na maging pastoral. So, ang ginagawa po ng mga coordinator na ito ay kinakausap ang magulang, ang mga magulang ng mga bata. At isa ito si Ingrid Canada na gumagawa niyan. Hindi lang si Ingrid, marami pa ang mga administrator ni Quiboloy na pinapadala sa ibang lugar para maghanap ng future pastoral. So ang nangyayari kapag ito ay bata, sumama sa children's camp, kinakausap yung magulang, kino-convince yung magulang na ipaiwan yung kanilang mga anak doon sa compound kasi papaaralin daw ng libre ni Quiboloy, you know? Kasi may ano nga, may school doon. So, alam naman po natin ang status ng Ukraine. Ang Ukraine ay parang Pilipinas lang din, mahirap na country, is a third world country na corrupt din, no? So, ang nangyayari, itong mga magulang, mga Ukrainians na magulang, they trusted. Pinagkalulo nila, pinagkaloob nila yung kanilang mga anak kasi nag-trust sila kay Quiboloy at sa whole organization. So, Kapag nandyan na ang bata sa loob ng compound ni Quiboloy, tinatanggalan na yan ng any form of communication. Wala ng cellphone, bawal na silang makipag-usap sa kanilang magulang. So kapag ang magulang ng isang bata ay member ni Quiboloy, pinapabalik yan sa Ukraine. Pinaghihiwalay yan. Oh, kasi ang goal dyan kay Quiboloy ay i-break yung family apart. Kasi yung family is a strong bond, strong unit, no? So, kailangan talaga walang strong hold pagdating dyan kay Quiboloy. Talagang i-break apart yan. So, pinapabalik yung mga magulang, kung ito ay member ha, pinapabalik ang magulang sa kanilang lugar at ini-encourage din na maging full-time workers diyan sa Ukraine, no? Pero yung anak nila nasa Pilipinas. Bawal ang communication. No? So walang alam ang magulang kung ano talaga ang mga nangyayari sa anak nila sa Pilipinas. Kaya ang mga nabiktima ni Quiboloy recently ay mga bata. Kasi marami ang mga bata na pumunta doon dahil sa childrens camp, no? So ngayon, itong ano, pag-usapan natin itong youth camp. Diyan po ako sa youth camp na na-encourage na mag full time, no, nung ako ay teenager, nung ako ay 15 years old, sumali ako sa isang youth camp diyan sa Davao. Masaya po kasi ang youth camp. Ganito po ang sitwasyon. Bilang isang young people po, parang makahanap ka ng isang grupo that you feel that you are belong. Kasi yung youth camp masaya, meron kaming cheering competition, meron kaming music competition, meron kaming volleyball, lahat ng mga games, volleyball, basketball, you name it. May mga preaching, may singing competition. So, masaya siya. Isang linggo po yan ang youth camp na wala kaming tulugan, no? Walang tulugan, yung pagkain is very limited, hindi pa sa oras kasi yung buong araw ay puno yan ng mga activities. Buong araw sa isang linggo. At wala kang tulog. Now, think about it. Ano ang mangyayari sa pag-iisip ng isang bata kapag siya ay kulang sa kain, kulang sa rest, kulang sa tulog, at may mga activities na nagbibigay ng tawag nito, ng excitement sa kanyang sarili, sa kanyang katawan? So anong nangyayari? So hindi na makapag-isip ng maayos. So throughout that whole week, no, meron ng yung mga coordinators, kung may mga potensyal na maging asset sa pagiging worker, convincing na ang ginagawa nila throughout that time, throughout that week, the whole week. O, kakaibiganin ka, ipa-feel talaga sa iyo na you are special, that you belong there, no, para maging kampante ka. Kasi yan ang karanasan ko. Naging kampante ako. I took all my guard down. I trusted them.
And I give them my commitment. So, nag-sign up ako bilang isang worker after ng youth camp. So, marami po ang mga young people na nagiging full-time worker ni Quiboloy after the youth camp. Kasi at the end of the week, no, na magpi-preach na yan si Quiboloy. Sasabihin na ni Quiboloy sa amin na there is no greater calling than to serve God through Him. At kami ang dahilan kung bakit ang aming mga pamilya, ang aming mga mahal sa buhay ay mapupunta sa langit, masisave sila because of our commitment. Now, sino ba dito ang ayaw pumunta ng langit? Sige nga, meron ba dito ang ayaw pumunta ng langit? Siyempre, lahat tayo gusto ng langit, di ba? And we felt we belong into an organization na sa tingin natin at that moment, merong magandang cause, no? Kasi nga maglilingkod sa Diyos, pupunta tayo ng langit. So yun ang dahilan kung bakit marami ang mga young people na nagwo-worker. At kapag sila ay mag-sign up ng worker, hindi po sasabihin kung ano yung expectation, ano yung mangyayari. Kasi ang sa amin, you have to surrender yourself, you have to surrender your will, you have to surrender everything, including your critical thinking. Kasi kailangan mong i-adapt ang kalooban ng Ama. Ang kalooban daw ng Diyos ay ipapadaan kay Quiboloy. Kaya lahat ng sasabihin kapag galing kay Quiboloy ay mag-flow down yan sa kanyang mga administrator at kanyang mga minister papunta sa mga ordinary worker. Kaya kami, mga ordinary worker ka, eh wala kang ibang choice kundi susundin kung ano ang sinasabi ng leader mo kasi yun daw ay galing sa taas, galing kay Quiboloy. Yun ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. So, ganon ang nangyayari.